Ayan na, ayan na, ayan na si Ma'am.
Sige, pagtiyagaan mo muna.
Girly, girly. Girly.
Pagtiyagaan mo muna ako habang wala si Muna. Tataluan tayo?
Ayan na siya.
Sige. Ay, po si Mami. Pero na po para tayo.
Sino yung kasama niya? Si Ma'am Elizabeth.
Oo, si Ma'am.
Kompleto ang pamilya. Bakit ako brown?
Ayan, nakita niyo na po. Nandiyan si V P. Ah, kasama po si Ma'am Elizabeth at yung kanyang kaibigan. Ah, si si Mayor Baste. Nasaan si B P? Ah, siya pala yung unang ah, naglalakad, no? Oo, siya yung unang naglalakad.
Ayan. Ay, mga palangga. Dito na Vice President.
Ayan na.
Okay. Parating na.
He was kidnapped and brought here.
Sara Duterte. Kasama ba si Mayor Baste?
Ayan, si Mayor Baste at saka si Ma'am Elizabeth.
Ah, kasama si Mayor Baste.
Ito na sila.
Ayan na.
Ayan na. Ayan. Uh, girly, girly, dito ka muna. You're risking being kicked out. Ay, nako, follow me.
Inday.
Follow me.
Hey, Meta. Start recording.
Mabuhay Vice President ng Pilipinas!
Mabuhay!
Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Tao.
Mabuhay Vice President ng Pilipinas!
O, dito na tayo.
Mabuhay! Mabuhay si Vice President!
Mabuhay! Ay, makashake hand ang gusto ni B P. Uy, makashake hands.
Hindi pa na-impas na. Pwedeng Tagalog to kasi para maintindihan.
Hello, B P!
Adyan, ha?
Uh, V P, girly mom from uh, dating consultant ng Tatay Digong.
Ah.
Thank you. Good afternoon.
Good afternoon, V P.
Hello. Hello. Good afternoon.
Para sa inyo kay Tatay Digong.
Mm.
Thank you.
Ay, yung souvenir para sa inyo yan.
Ay. <laughs>
Po kayo. Ah, ma'am, pwedeng magpa...
Yes, ma'am. Ma'am, how is it?
Meron pang ibang letters na bibigay ko sa'yo.
Okay.
Yeah, bak. Ang
Abot ko na lang sa kanya. Sa mga followers niya. Nalakbawan daw siya.
Yan, si V P Inday.
G P, this is for you. From your supporters, bigay ko na lang kasi. Yeah, your supporter dyan.
Okay.
Simulan po natin ang tema.
Yung kapatid ko, para isa na lang.
Oo.
Isa na lang, oh.
Wala pa.
How are you today?
Okay lang.
Hindi, sabihin ko.
Ocular inspection ako saan?
Kailangan din naman ng ano. Yung toilet, ma'am, ang pag-iisip namin na critical.
Well, tinanong namin siya kanina kung kamusta ang kain. Sabi niya na huwag mo kamustahin ang kain ko. Sabi ko, i-update mo ako sa kaso. So, in-update ko siya, in-update namin siya sa kaso according to sa kung ano, ano lang allowed, no? Uh, sa amin na non-lawyers niya sa I C C na pwedeng sabihin sa kanya. So, yun ang uh, unang pinag-usapan. Uh, and then nag-usap din kami about family. Ang kung kamusta na ang mga family uh, members, nagkamusta siya kay uh, kuya namin. Tanong siya nasaan na, nasaan si Paolo at uh, anong ginagawa. At uh, ang sumunod ay nag-mention uh, siya about Kitty, uh, na ipinakita daw sa kanya ng mga lawyers kasi allowed siya, no, na ipakita yung mga messages nating lahat. Uh, i-upload ng lawyer yon at ipakita sa kanya. So nakita niya daw yung billboard uh, ni Kitty sa Manila. Meron daw billboard si Kitty sa Manila. So na-mention niya yon and uh, he was proud.
Hey Meta, stop recording.
Proud of it. And uh, nagtanong siya sa, sa mama ko.
Hey Meta, start recording.
Tanong siya kung kilala ba daw ng mama ko si Honeylet.
Okay.
And then nagsumagot din ang mama ko na. Tapos, uh, tinanong ko siya, kamusta ang tulog mo? Sabi ko, dire-diretso ba ang tulog mo? Meron ka bang uh, insomnia? Sabi niya, wala naman akong insomnia. Minsan lang hindi ako makatulog dahil sa kakaisip sa nanay mo.
Wow!
Ah, yeah.
Ah.
Grabe talaga.
Pumapag-ibig! <laughs> Pumapag-ibig!
<laughs>
Yung, yung ano niya, yung kanya, hindi pa rin nawawala yung kanyang pambobola, pambobola sa mga ano, magagandang babae.
Pambobola.
Um, at um, what else about family? Uh, tinanong niya si Mira. No, sabi ko, okay naman si Mira. Nakatanggap ako ng video galing kay Mira nung nandun si Kitty. Si, si Mira po yung bata na nakita niyo kasama ni Kitty. Yan po si Mira. And then we talked about Suling, yung anak ni Baste. At sinabi namin sa kanya na kapag nagsama yung dalawa, si Mira at si Suling, ay ano, parang merong powerhouse of mga taratitat na mga uh, mga babae na mga ano, str- uh, future strong women of uh, the Philippines.
Mga bagets. Kiting. Wow.
At ano pa ba about family? Uh, yan lang naman yon about family. And then, yung update sa case, na-update siya sa case, uh, update sa elections, tapos na yon, na alam na niya yon. Um, tinanong ko siya kung ano ang message niya. Sabi ko, araw-araw may naghihintay sa labas, uh, nagpapakita ng suporta sa iyo. At uh, tinanong ko siya, sabi ko, may gusto ba na message uh, sa kanya? And then, giingon niya in Bisaya nga, tindog lang mo din, din ha, hantod sa kahangturan. <laughs> But then, uh, alam namin na, alam niya, alam namin lahat na joke yun.
Yeah.
And then sabi niya, no, tell them na I, I am, yeah, by memory ko lang ito. I, I am eternally grateful for you, your showing of support, and I recognize your sacrifice, which you do not have to do.